Nanyola, nahuli ang mga tapat na manonood ng nightly primetime action serye na FPS, Batang Quiapo, noong Huwebes nang isakripisyo ni Mokang, ang karakter ni Lovi Poe, ang kanyang buhay at kinuha ang bala para iligtas ang karakter ni Coco Martin na Tanggol. Dumiretso sa ulo ni Mokang ang nagngangalit na bala na pinaputok ng kontrabida na karakter ni Irma Adlawan na si Olga, dahilan para duguan ito at namatay sa mismong lugar sa tabi ng mga braso ni Tanggol. Umugong ang social media sa mga reaksyon dahil nagulat ang mga manonood. Ang ilan ay nagsasabi na ito ay hindi na isang panaginip na pagkakasunod-sunod at na ang kamatayan ay totoo. Walang kahirap-hirap na nagtrending si Poe sa social media site X bilang hottest topic sa primetime television. Eksklusibong inimbitahan ang ABC News na panoorin ang mga behind the scenes ng huling taping day ni Poe kasama ang team ng Batang Quiapo. "Oh. Last taping day ko na to," she said. Ang proyektong ito na nakonsepto noong 2022 at inilunsad noong Pebrero 2023, ay mayroong espesyal na lugar sa puso ni Poe, kaya naman pumayag siyang gawin ang serye. "It's my first time to be part of the show that represents the name of our father, so I'm really grateful to have been part of it and sobrang nagpapasalamat ako sa friendships at mga relationships na nabuo dito," she said. Ang Mokang at Tanggol tandem ay mabilis at madaling niyakap ng mga taga-subaybay ng serye. Patunay dyan ang dami ng magkakasabay na manonood sa Kapamilya Online Live sa mga espesyal na sandali ng mga karakter na ito, tulad ng kanilang relasyong pusa at mouse noong simula, kung paano umusbong ang kanilang pag-iibigan, hanggang sa kanilang unang sayaw, unang halik, lahat ng hanggang sa napakaraming hindi maisip na pakikibaka na kanilang pinagdaanan. "Wala akong iba kundi ang mga magagandang alaala, ngunit sa palagay ko pagkatapos ng isang taon, sa tingin ko ay oras na para buksan ko muli ang aking sarili sa mga bagong pagkakataon," sabi ni Poe. Inaasahan ng aktres ang paggawa ng mga bagong proyekto pagkatapos niyang umalis sa Batang Quiapo, ngunit mabilis niyang pinawi ang mga haka-haka na maaaring nasa family way siya at iyon ang dahilan kung bakit siya bumababa sa serye. "Hindi. Una, kailangan kong gawin ito at hilingin sa aking asawa na gawin ito upang mabuntis," sabi niya.